Ngayong alam na natin kung ano ang charter change o ang Chacha, alamin naman natin ngayon kung paano ito i-propose. May tatlong paraan para amyendahan o palitan ang konstitusyon ng Pilipinas. Una, ang Constituent Assembly. Dito, ang Senado at ang House of Representatives ang nagiging assembly para pag-usapan at amyendahan ang saligang batas. Sa prosesong ito, hindi na kailangan ng bagong grupo o eleksyon basta makabuo sila ng three-fourth na boto mula sa Senado at Kamara, maipapasa na nila ang panukala. Pangalawa ay ang Constitutional Convention. Dito naman, naghahalal ng mga bagong grupo ng mga delegado mula sa iba't ibang sektor para sila ang gumawa ng mga panukala sa pagbabago ng konstitusyon. Pros, mas demokratiko kasi ibang tao ang gagawa ng draft. Ngunit magastos ito at matagal kasi kailangan pa ng eleksyon at bagong proseso. Pangatlo at panghuli ay ang People Initiative. Ang People Initiative ay paraan ng charter change kung saan mismo ang mga mamamayan ang nagmumungkahi ng pagbabago ng konstitusyon. Maging legal ito, kailangan ng twelve percent ng lahat ng reg- rehistradong botante sa bansa at tig three percent mula sa bawat legislative district. Ngayon, alam mo na ang paraan ng pagbabago ng konstitusyon. Sa tingin mo, alin dito ang pinakamakatarungan at dapat na gamitin?